Yun, ah, good morning mga kapitonggo. Nandito naman tayo, nagbabalik tayo. At ngayon ay uh, magluluto tayo ng adobong paros. Ang paros siya yung parang uh, sh- ano, may shell siya eh. Tapos nakukuha siya sa tabang. Ah, uh, doon mismo sa ano, doon siya nakukuha pagka low tide yung lugar na yun eh, Lumot Lake, doon sa Cavinti, Laguna. Doon siya, doon namin siya nakuha. Ah, wala akong mga vlog doon pero doon namin nakuha. Yun. Pagka kasi nagbabas fishing kami, eh nagkataon na low tide siya, doon namin siya nakita at uh, pwede pala siyang lutuin. Ayun. Pakita ko sa inyo yung uh, maiksing video kung paano namin kinuha yung mga paros. Let's go!
Kita niyo yun, oh.
Grabe pag nag, ano, hmm.
Kasi po.
Yan ang ano. Ito, sa pamilya dito, siguro mga pito.
Grabe.
Parang kuto. Hindi kami nakaalis.
Yan.
Ito pa, oh. No.
Grabe.
Kaya ka po.
Grabe, no? Talagang doon lang sa tapat namin yon. Napakarami namin nakukuha. Kaya yun, maiba na ako. Ayun, ito na yung uh, tayo at pagluluto at bibigay na natin yung mga sangkap natin. Napakasimple lang. Ito lang yung mga sangkap natin. Ayan. Meron tayong uh, dahon ng laurel, pamintang buo. Ayan. Bawang. Ayan. one, two, three, four, five, six. Tapos isang sibuyas. At ang Sprite. Ah, hindi kasama si Nicole. Ayan, Sprite. Ayan, meron tayong Sprite. Ngayon ay puntahan natin yung paros. Marami ako nakuha ng paros. Sobrang dami talaga doon. Ngayon, nilagay ko sa timba. Ayan. Ayan o, lalaki oh. Sobrang lalaki niyan. As in talagang gapalad dyan na lalaki. Ayan. Ang laki niyan, no. Ayan. Tapos, kumuha na ako niyan. Hindi ko na napakita yung pag pagkuha ko doon sa shell. Pinapakuluan ko na siya. Ayan. Kasi dapat uh, pakuluan mo muna ng, ng dahon ng tanlad. Kung wala ka naman tanlad, meron din na uh, yung sip, ano, yung luya. Pwede yan isama mo dyan para mawala masyado yung lansa. Ayan, papakuluan muna natin. Pinapakuluan natin. Ito na yung pangalawang kulo. Kasi tinapon natin yung sabaw nun. Ito na yung pangalawang kulo nun. Ayan. Tatapon din natin sabaw niyan. Tapos, papalamigin din natin. Okay. Ayan. Ito yung ating paros. Ayan. Ganyan na siya. Lumiit na siya.
Ayan. Tatanggalin natin yung lansa niya at pinapalambot. Ayan, uh, napalamig na natin. Ayan. Nakuha na natin sa kaldero. Ayan, ang ganda na ng pagkakaluto. Tapos, uh, ang gagawin natin ay hiwain natin ngayon. Medyo liliitan natin ng hiwa kasi nga medyo may konting kunat yan eh. Kaya yung hatiin natin siguro sa apat o gagawin natin na lima. Ayan, pagka medyo malalaki ang hiwa natin, edi gawin natin uh, mga lima. Pero kayo na rin ang tumantya. Ayun. Basta maliliit. Para siyang uh, pambopis ang dating. Ayun. Para yung isang bite lang. Pagka ganun, isang kain lang talaga. Ayun. O, tingnan nyo. Ayan. Ngayon eh, para mabilis tayo, ita-timelapse natin. Okay. Ay, natapos tayo maghiwa ng paros. Ngayon ay magluluto na tayo. Ayan. Ayan, uh, magbubukas na tayo ng kalan. At ilagay na natin yung ating uh, kawali. Yan naman ang kawali natin eh, hintayin natin uminit. At uh, pagka painit niyan eh, saka natin lalagyan ng mantika. Ito yung mantika, kinuha natin. Ayun. Pag sigurado na mainit, pwede na natin na lagyan na siya ng mantika. Ayan, sinasali na natin ang ating mantika. Sakto lang naman yung ating mantika, hindi masyadong marami, hindi rin masyadong kakonti. Para hindi masyado, pagka marami naman eh, masyadong oily yung ating adobong paros. Ayan. Saktong-sakto lang. Ayan. Painitin lang natin ng konti. At ito na nga pala yung ating uh, hiniwang paros. Ayan. Ganda ng pagkakahiwa natin yan. Pag, uh, ito naman yung ating uh, mga sangkap. Sibuyas, bawang, uh, paminta at uh, dahon ng laurel. Ayan, uh, medyo mainit na.
Ayan, pinas forward ko na yan eh. Nilagay ko na rin yung bawang. Yung iba, inuuna yung uh, sibuyas para daw uh, hindi masunog ang bawang. Eh, para naman sa akin eh, nagbabantay naman ako. Ako naman yung naghahalo, kaya siguro hindi naman siguro masusunog. Yung iba kasi kaya inuuna yung sibuyas kasi iniiwanan nila. May gagawin pa silang iba pang o kaya gagayatin. Kaya siguro inuuna yung sibuyas para pagtambog ng bawang ay hindi agad masusunog. Ayan. Pagka kasi inuna mo yun talaga yung bawang, talagang masusunog. Kaya hintayin na natin yung mag golden brown. Tapos uh, itabi na natin. Pero isasama din natin yan bandang huli. Ayan. Ito na yung uh, sibuyas. Ayan. Mekos-mekos lang. Ayan. Mix-mix na natin yan. Sinama din eh, no? Kahit tinabi. Ayan. Yung sibuyas naman eh, pagka nag, uh, lumata na, uh, ox na yan. O kaya pagka nag, nangamoy na siya na parang amoy sibuyas at bawang, goods na goods na. Kumbaga napirito na, napirito na siya. Kaya ayan, mekos-mekos lang. Hintayin na lang natin na medyo mag golden brown lahat yung ating bawang. At pagkatapos ay ilalagay na lang din natin yung mahiwaga nating paros. Ayan, tabi muna natin. Ito na yung paros natin. Yan naman eh, pagka naman eh, nilagay natin yan eh, konting-konting gisa lang. Mekos-mekos lang natin para parang pinipirito din natin. Ayan, i-mix na natin yan. Yan, mga sibuyas, saka bawang, saka yung ating paros para magkasama-sama na yung ating lasa. Yan, uh, mekos-mekos lang para tayo nagpipirito. Para natin makonting uh, fried lang yung ating paros. At pagkatapos niyan eh, ay lalagyan na natin ng toyo. Ayan, kumuha na tayo ng toyo. Ito yung toyo natin. Hindi sa ulo yan, ha. Toyo talaga totoo yan. Ayan. Damihan natin ng toyo para medyo makulay ang buhay. Ayan. Para din kumapit yung lasa niyan. Kaya, nilagyan natin agad ng toyo. At pagkatapos niyan ay imimekos-mekos lang natin. Pagka medyo dumikit-dikit na yung toyo sa ating uh, mahiwagang paros, ay lalagyan na din natin ng water. Kuha lang tayo ng mahiwagang tubig. Ayan, uh, nakakuha na tayo ng tubig. Isalin natin. Isang basong tubig, pwede na. Para lang uh, magkaroon ng konting sabaw. Tapos, uh, Pa-, pero papatuyuin din natin, kumbaga, para dumikit lang lalo talaga yung mga katas niya. Yung mga ilalagay nating mga toyo, uh, suka, at mga ingredients niya dun sa laman ng paros. Yan eh talagang gagawin natin eh, adobo sa tuyo. Talagang yan, tatakpan na natin. At tapos uh, maghintay siguro tayo ng mga two minutes to three minutes habang kumukulo. Uh, ngayon eh, ipa-fast forward ko na lang o kaya eh, kakat ko na lang para mas maganda. Ayan na, natapos na natin ng uh, three minutes. Ayan, medyo kumonti na yung sabaw niya. Ayan. Talaga natin papatuyuin talaga natin yan eh. Ayan. Pagka napatuyo na natin ng konting-konti yan, doon na natin na maglalagay tayo na ng suka. Ayan. Medyo dami-dami natin ng konti para medyo merong konting kurot ng asim. <laughs> Ayan. Marami na yan. Ayan. Tapos pagkatapos niyan ay hindi na muna natin tatakpan kasi para hindi mahilaw yung suka. Papakuluan muna natin. Kaya ito ay ikakat ko uli. Okay. Ayan na, uh, mga two minutes na pinakuluan ko siya ng walang takip. Kaya medyo nabawasan din ng konti yung sabaw. At pagkatapos yan eh, lagyan na natin ng buong paminta. Ayan. Nilagyan ko na ng buong paminta. Pero sa akin eh, parang pampa-design lang yan. Kaya kumuha rin ako ng durog na paminta. Ayan. Para gusto ko talaga yung medyo may konting anghang. Ayan. Dahil uh, gusto ko may mga konti, lagyan din natin ng garlic powder. Ayan. Pero sa totoo lang, kaya ko lang nilagyan yan, eh kasi meron lang kami. Nakita ko lang dyan sa kusina. Kaya nilagyan ko na rin. Pero kung gusto, kung wala naman, pwede naman. Kung gusto nyong wag lagyan, pwede naman yon. Tapos ito na, ilalagay na natin yung mahiwaga nating Sprite. Yan yung uh, magpapatamis. Ayan, dun sa ano. Pagka mahilig kayo sa matamis uh, na ulam, yan, bagay na bagay yan. Magandang maganda yan, yung may Sprite. Tapos yan ay, tatakpan na natin. Ayan, pagkatakip na natin eh, papasword ulit natin. Ayan, na siguro nakuha na natin ng mga three minutes to four minutes. Kaya ayan oh, tuyong-tuyo na. Eh, diba? Tuyong-tuyo na siya. Ayan, may konting-konting uh, sauce na lang yan. Hindi na sabaw ang tawag dyan.
Ayan, imekos-mekos na lang natin. Sa totoo lang eh, medyo malapit na tayong matapos. Gusto ko lang talaga na medyo mabawasan pa ng konti yung sabaw. Yung gustong-gusto ko. Kaya ilalagay na natin yung uh, dahon ng uh, howler. Ayan. At may nakita uli ako dun sa aming kusina na oyster sauce. Konti na lang yan eh. Kaya ilalagay ko na lang din. Uh, pwede naman din wala, pwede naman din meron. Kasi medyo matamis din yan eh. Kung gusto mo naman talaga matamis na ulam, ayan, okay yan. Parang uh, may masabi lang na ilailagay. Pero pwede naman. At saka dagdag din kulay yan. Kung gusto mo naman wala, okay lang naman din. Sakto lang yan. Kumbaga, nagkataon lang uh, meron ako dun sa kusina. Hindi naman din magkakalayo-layo ang lasa niyan. Kaso nga lang, pagka nilagyan mo ng mga oyster sauce, may konting-konting pagkakaiba dun sa wala. Talagang medyo may konting linamnam. Ayan. Malapit nang matuyo. Saka, sa totoo lang eh, patapos na rin tayo. Kaya ayan, pakikita ko na lang sa inyo ang finished product ng ating pagluluto.
Ayan. Tapos na tayo magluto.
Okay.
Naka one minute na. Ayan, medyo tuyo-tuyo na. Oh, ang sarap po. Tapos patayin na natin yung kalan. Yun oh. Sarap. Yun, tapos na tayong magluto. At sana may natutunan kayo sa aking pagluto ng paros. Kung sakasakali makakuha kayo ng uh, mga paros doon sa Lumot Lake, doon sa Cavinti, Laguna. Yun. Masarap mga paros, pero makukuha mo lang yun pagka low tide. Talagang sobrang baba ng tubig. Pagka mala, mala, mataas ang tubig, di mo siya makukuha. Kaya ayun. Sana ma may natutunan kayo sa ating pagluluto ng paros kung sakasakali. Adobong paros with Sprite. Thank you sa lahat at salamat din sa kasama ko na nanguha ng paros. Uh, shoutout sa iyo si Philip Robles. Ayan, pagka gusto niyo manood ng mga pang-fishing, nandun din siya sa meron siyang uh, Philip Robles. Tapos uh, kasama din natin yung uh, yung riding in tandem, ayan, yung mag-asawa. Tapos uh, si Boss Saldo. Ayan, at shoutout na rin sa mga N C Anglers. Ayan. Shoutout sa inyo, lahat ng mga N C Anglers. Ayan. Tapos uh, sa mga pinsan ko sa Bulacan, shoutout din sa inyo. Ayan, ma, sugu, ma sa sa tawag doon? Mga masigasig na mga manonood sa aking mga pinsan. Ayan, thank you sa inyo. Shoutout. Ayun, hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo sa aking vlog. See you!